Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At tayo po ay nandito sa programang Kamalayan. Kumusta na mga kapatid? Sana po ay maayos, mabuti at lumalago ang ating buhay espiritual. Pinagpapasalamat po natin lahat ng ating mga listeners na kasama sa radyo, Luzon, Visayas, Mindanao at pati yung mga nagmamaneho sa mga sandaling ito. Sa NCR po kasi tayo'y oras ng pag-uwi. Kaya maraming salamat na kasama niyo po kami sa inyong pagbiyahe. Sa mga nakikinig naman online sa ibang bansa, sa Pilipinas, isang mapagpalang araw din. Good morning sa mga listeners natin sa Amerika. Umaga ho ang kanilang pakikinig. Kaya nga sabi ng iba, panggising. Sa gabi naman, pampatulog. Wag naman. <laughs> Anyway, we praise the Lord sa ating opportunity na magkasama-sama. Pinag-aaralan po natin at pag-aaralang patuloy ang tungkol po sa peace sa ating relationships. Alam nyo, parang ang hirap na sabihin na may buhay kang pinagpala kung hindi maayos ang relasyon. Yan po ang totoo, no? Parang yes, okay, may bahay ka, pero kumusta naman ang relationship nyo ng family members? Di po ba? Meron kang mga tinatangkilik na mga pagpapalang material, pinansyal, physical, but in the absence of people who can also rejoice with you and celebrate these blessings with you, parang may kulang eh. Ang totoo po niyan ay kadalasan pag hindi maganda yung mga relasyon natin, yung ibang mga pagpapala sa buhay natin, affected din eh. Di ho ba? Kaya talagang kailangan nating maintindihan, nais ng Panginoon na pagpalain yung relationships natin, pero ang mahalagang katanungan nga, tayo ho ba ay merong kahandaan na yung mga relasyong ito ay talagang una, isuko sa Panginoon, pangalawa, yung ating mga pag-uugali, pagkilos, pananaw sa konteksto ng mga relasyong ito ay talagang sang-ayon sa kalooban ng ating Panginoon. So sa ating pag-aaral, again, pag-uusapan po natin yung peace in our relationships. Tingnan po natin, paano ba natin ito Madedevelop sa ating buhay? So para po masagot yung katanungan na yan, kinakailangan po ay merong linaw at pagkakaunawa. Ano nga ba ang nangyayari sa saloobin ng isang tao? Kasi po paminsan, pagka nagkakaroon ng mga problems sa interpersonal relationship, we tend to blame other people. Sila kasi, ganito kasi ugali nila, and by shifting yung blame to other people, hindi natin nakikita yung responsibility on our end. Totoo yan. Kaya paminsan, para bang ang expectation natin is that for the relationship to work out, kinakailangan magbago sila. Ayan. So sila na naman ang orientation. Kailangan nating intindihin ang sarili natin. In-explain natin sa ating isang pag-aaral mula po sa Galatians chapter 5, 22 and 23. Alam nyo, yan yung tinatawag na bunga ng Espiritu, ano? Ang sabi po ng passage na yan, but these are the fruits of the Holy Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, faithfulness, and self-control. So ito pong mga katangiang ito, pagkataglay-taglay po natin to, ako naniniwala, kung magulo yung relasyon mo, maghihilom, aayos. Bakit? Kasi yung mga katangian na yan ay mahalagang sangkap na magpapatino sa anumang relasyon. Totoo yun. Ulitin natin para sa mga hindi nakaka-memorize or hindi masyadong familiar. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, and self-control. So isipin nyo na lamang kung taglay-taglay ang mga bagay na yan. Siguro kahit gaano kasalimuot, gaano kagulo ang inyong relasyon, but if you have these traits, if you have the fruits of the Spirit in your life, then wow, talagang magkakaroon ng pagbabago. Kaya lang, kaya po hindi natin basta-basta nararanasan yan. Sabi nga sa Galatians 5:19-21, ito ho yung passage just before the fruit of the Spirit passage. Pinag-uusapan naman dito yung bunga ng laman. Sabi niya, if you follow the desires of the sinful nature, the results are very clear. So pag hinayaan natin yung sarili nating sumunod lamang sa ating sinful nature, eh ayan po ang magiging resulta. Pag binasa niyo po yan, it mentions a lot of things, yung envy, jealousy, drunkenness, wild parties, etc. Ang mga bagay na ito, kahit gaano kaayos ang buhay mo, sisirain. Totoo po yan. Pag tinaglay mo yan, ako, kahit sabihin mong kaganda-ganda ng inyong samahan sa umpisa, Gugulo, masisira. At sa kadahilanan nga po na yan po ang mga sangkap na nagpapagulo. Kaya paminsan, hindi ba sa mga bagong kinakasal, may mga marami hong nasulat na tungkol dyan, mga biro pa nga eh. Yung ibang sabi, love is blind, but marriage is the eye-opener. Eh kaya naman nasabi yan, gawa ng may mga pagkakataon kasi pagka hindi pa kayo pumapasok sa relasyon, hindi pa kayo namumuhay na magkasama at hindi nyo pa lubos na kakilala ang isa't isa, eh alam nyo, minsan madaling magmahal eh. Siyempre, nakikita mo lang is the good side, best angle, sabi nga. Pero pagka kayo po'y namumuhay na na magkasama, abay mapapansin mo na yung totoo. At saka yung mga bagay na dati na o-overlook mo or pag nahimasmasan ka na, dun mo na marirealize na, o nga no, bakit dati eh, hindi ko napapansin to, hindi ako apektado nito. O, pag naglabasan na lahat yan, yung nagsimulang magandang relasyon, mauuwi sa masalimuot. Kasi nga, may sinful nature tayo eh. Yan ang problem. Kaya kung papaanong yung bunga ng espiritu mula sa magulo aayos at yung magandang relasyon lalong bubuti, eh with the presence of the fruits of the flesh o yung bunga ng laman, ay yung hong maayos gugulo at yung dating magulo lalo pang gugulo. Kaya kinakailangan po nating makita na mahalaga yung paglago natin sa ating ugnayan sa ating Panginoon. In-explain sa Galatians 5:17, if you're a Christian, ang sabi ron, the sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. These two are in constant conflict with each other, so you are not free to carry out your good intentions. So naglalaban. So kailangan maintindihan natin sa saloobin natin, meron po tayong sinful nature, kaya alam nyo na, yung kasalanan, hindi lang sa naa-attract tayo dyan, may mga pagkakataon pa nga, ginugusto natin yan. Minsan nakakasama na, tuloy-tuloy pa rin tayo. Minsan may consequence na, but we don't mind. Bakit po? Willing tayo na isacrifice yung mabubuting bagay just to get sin. Kasi nga, yan ang problema eh. May sinful nature eh. Ang ibig sabihin po ng sinful nature, meron tayong attraction to bad things, wrong things. Ginugusto natin yan. Kaya hindi mo pwedeng sabihin palagi na tukso, layuan mo ako. Kasi sa totoo lang ho, bakit ba nagiging makapangyarihan ang tukso? Eh ginugusto natin eh. Ang isang bagay naman hindi magiging tukso kung hindi mo gusto, di ho ba? Halimbawa, isang cellphone na naiwan sa lamesa. Kung wala ka namang interest doon, o hindi yan tukso sa'yo. Pero sa isang taong may masamang isip, ang tingin niya dyan pagkakataon para nakawin niya, nagiging tukso. So bakit sa isang tao hindi yan tukso, sa isang tao tukso yan? Kasi nga, we have a sinful nature. So the more we allow that sinful nature to dominate, the stronger the temptation gets. Ang nagpapalakas po sa tukso, yung kahinaan natin. Mas mahina tayo, mas malakas ang tukso. Ganyan po ang epekto niyan. Kaya talagang importante maintindihan what's going on, di ba? At kailangan maintindihan din natin, hindi lang to issue ng alam yung tama at mali. Nako, hindi po. Sa Bible, ang pinapaliwanag niya sa atin, nagmumula yan sa sinful desires. Yung word na desire, napakahalaga pong i-consider. Kasi bakit? Kasi sa totoo lang, marami naman sa kasalanan natin, alam naman natin talagang mali eh. Alam natin hindi dapat. Pero dahil nga merong sinful desire, eh kahit na alam natin yung tama, yung dapat, alam nating bawal, hindi dapat, pero ginagawa natin. Again, because of that sinful desire. So the more you understand yung influence ng spiritual life sa ating decision-making, sa ating behavior, sa ating everyday life, the better we will be able to address this. Eh yung iba, ang akala nila ang solusyon po ay basta i-educate mo lang ang tao, pag naintindihan niya ang tama at ang mali, hindi na niya gagawin yung mali. Hindi po totoo yan. Napakaraming tao ang tataas ng edukasyon, alam yung tama, pero gawa ng gawa ng mali. Yung katalinuhan, ginamit sa kamalian, di ho ba? So it's not a solution. It can help, yes, but it's not the solution. Ang kailangan po ma-overcome natin yung sinful desires po natin. Kaya nga, dito sa ating pinag-aaralan, we are clarifying na kailangan maintindihan natin what's going on. Si James, in-explain po niya yan, what is causing the fights and quarrels among you? Isn't it the armies of evil desires at work within you? So yung mga problems natin sa interpersonal relationship, sa pagitan natin at ng ating kapwa, nag-o-originate yan sa saloobin. Dahil magulo yung saloobin, apektado po yung interpersonal. Dahil meron tayong inner struggle, yung inner struggle na yon will manifest itself sa ating mga relationships. Kaya kung iisipin natin na magkakaroon ng peace sa relationships without spiritual maturity, well, dalawa lang ang patutunguhan yan. Either isolation, okay, you isolate, humiwalay ka sa mga tao, or you become indifferent, wala kang pakialam. Pero ang reality, that will not improve your relationships. Meron bang relasyon kung isolated ka? Meron bang tunay na relationship kung indifferent ka, yung wala kang pakialam, di ba? Hindi naman totoong relasyon yun kung isolated ka at hindi rin totoong relationship yun kung indifferent ka. Yung wala kang pakialam, hindi pwede. You cannot even consider that as a relationship. Kaya napakahalaga na maintindihan po natin na when we talk about relationships, we have to be intentional. Ibig sabihin po nito, we acknowledge, yes, may mga kahinaan tayo, we acknowledge na tayo po ay may sinful nature, we acknowledge na yung ibang tao kaparehas din natin.
They also have their own struggles. And by knowing this, we can address it properly. Kasi pag hindi mo naintindihan kung anong nangyayari, paano mo naman susolusyonan? Kaya talagang kailangan nating maintindihan para mabigyan ng tamang solusyon. So ngayon, naintindihan natin, ganun pala yon. Kaya pala hindi magkaroon ng kapayapaan sa relasyon kasi meron akong internal problem. I have a sinful nature. Let me give you an example. Ano? Yung inggit. Alam nyo, yung inggit, kakaiba yan. Kahit na hindi mo nakikita yung isang tao physically, no? Sa time ng social media, sometimes sa social media na lang talaga. Pero obserbahan mo, pagka ikaw ay nainggit, kahit na hindi mo nakikita ng personal, napaka-personal ng dating sa'yo. Hindi ba? Hindi ka mapakali. Kasi iniisip mo, bakit siya merong ganon? Bakit ako wala? Di ba? So pag hindi mo kasundo yung isang tao, may mga pagkakataon na masaya ka pag malungkot siya, malungkot ka pag masaya siya. <laughs> O nakita nyo na? So ibig sabihin po talagang pag hindi natin inaddress tong problema na ito, wala eh, babalik-balik lang tayo sa ganyang kalagayan. It does not solve the problem. Even if you live in isolation, you will still suffer if you choose to allow the sinful nature to dominate. Kaya talagang napakahalaga po na ina-address natin to. So, hindi pwede yung isolation because you cannot imagine a relationship when you are isolated. Yung hihiwalay ka sa tao, di walang relasyon. Yung indifferent, di walang tunay na relasyon, napaka-superficial. Yung bang pakitang tao na lang o kaya hindi na lang namin pinag-usapan, hindi na lang ako kumibo dahil para walang gulo. O, can you consider that as a true and growing relationship? Hindi naman eh. Kaya napaka-importante that we become intentional. Ang ibig sabihin po ng intentional ay meron tayong pakay sa ating relationship. At ang pakay na iyon is to bring peace to that relationship. Definitely, mga kapatid, no, wag nating iisipin na sa relationship merong absence of conflict. Kasi ang totoo po niyan, tayo mismo as an individual may conflict tayo eh. We can lessen the conflict. And sometimes, yung iba, para makaiwas sa conflict, they just compromise. Di ba? Nakikiayon na lang para maiwasan yung conflict. Pero ang reality, hindi naman yun ang calling natin eh. Tinawag tayo ng Panginoon to belong. Sabi nga, we are not only called to believe, we are also called to belong. So, ibig sabihin, by the nature of God's calling, hindi pwedeng mag-isolate tayo. Tingnan po ninyo sa 1 Corinthians 12.
Romans 12, Ephesians 4, and even sa 1 Peter chapter 4. Yan po ay mga kabanata na tumatalakay sa iglesia bilang isang katawan. At napakaganda ng paliwanag dahil ang sabi po roon, yung iglesia ay isang katawan, binubuo ng iba't ibang mga parte. Kung paanong yung physical na katawan, itong katawan natin, ay binubuo rin po ng iba't ibang mga parte. So ang sinasabi niya ron, iba yung kamay, iba yung paa, iba yung bibig, iba yung tenga, iba yung ilong. So anong ibig sabihin? Parte ng iisang katawan pero magkakaiba, and kailangan nating magkaroon ng tunay na pagkakaisa if we are to function properly. So nangangahulugan ito, mga kapatid, na para itong ating pisikal na pangangatawan ay gumana ng tama, mag-function ng tama, kinakailangan po nating pag-aralan, pag-isipan, kung paanong pagagandahin yung takbo ng relasyon. Sa Ephesians chapter 4 verse 16, gustong-gusto ko ho yung sinabi doon. Sabi niya, as each part does its own special work, it helps the other parts grow so that the whole body is growing, healthy, and full of love. Habang maayos na gumagawa ang bawat bahagi, ang buong katawan ay lalago at lalakas. Kung papansin ninyo po yung talata na iyon, napakaganda nung sinasabi eh. Habang maayos na gumaganap ang bawat bahagi. Isipin nyo ito, paano nga ba nagiging unhealthy ang isang katawan? Hindi ho ba? Kaya tayo nagiging unhealthy dahil merong parte ng katawan na hindi nakakagawa ng function nito. So kung halimbawa masakit ang paa mo, hindi ka makalakad ng tama, so your body is rendered, the whole body is rendered unhealthy dahil may sakit ang isang parte nito. So pag merong bahagi ng katawan na hindi gumaganap ng tama, naapektuhan yung kabuuan. Kaya nga kung papansinin po ninyo, pinagsama-sama tayo ng Panginoon, hindi lang niya nais na gampanan natin yung tungkulin niya na inatang sa atin, ang nais niya ay lumago tayo habang ginagampanan natin ito. So each ministry opportunity is also an opportunity to grow. It's an opportunity to interact. It's an opportunity to grow. Kasi sa body of Christ, hindi lahat parehas mo mag-isip eh. Hindi lahat kaparehas mo ng direksyon ang gusto mangyari. So itong mga differences na ito, we must also learn to celebrate it kasi binigyan naman tayo ng iba-ibang kakayahan, iba-ibang mga kapasidad, pero ang bottom line, kailangan nating aralin kung paano magpakumbaba, paano magpahalaga sa isa't isa, paano makinig sa iba, paano i-celebrate yung mga kaloob na binigay ng Panginoon sa iba. Likewise, sila din naman sa atin. Kaya mapapansin niyo po, kagaya ng ating paulit-ulit na sinasabi, Napakahalaga that we understand na calling natin to eh. Hindi pwede yung lalago ka na in isolation to the church. Naalala ko po, many years ago, meron po akong na-encounter na isang very devoted, I would say, sympathizer. No? Hindi pa siya talaga Christian, pero talagang grabe. Eh. Gusto niya nagbabasa ng Bible. Ang totoo po nga niyan, tuwing dadalawin namin, eh, dami, nakaprepare na ho yung mga question niya. Eh, nung time na yun, wala pa namang internet eh. So, ang ginamit niyang tagasagot ng tanong ay ako. <laughs> Siyempre, hindi naman lahat alam natin, ano? Pero ang point ko lang po, eh, ganun ang nangyari. And then, tinanong ko siya, sabi ko, well, why don't you join yung Bible study sa church? At ang sabi niya, mahirap kasi yan eh. Dahil pag nasa church na, makikita ko yung kahinaan nila, makikita ko yung ugali nila, baka makita rin nila yung ugali ko, baka hindi kami magkasundo. So, dun pa lang sa statement na yon, makikita mo may problema. Para bang to avoid conflict, I will isolate myself. But by avoiding yung relationship, you avoid growth. At hindi yan ang buhay na nais ng Panginoon. In fact, masasabi ko na hindi ka talaga malagong mananampalataya kahit marami kang alam kung wala kang partisipasyon. Kasi yun ang design eh. Calling nga natin yun eh. Kaya nga yung spiritual gift, kung ihahambing mo sa isang physical na katawan, yan ho ang nagdedetermina kung ano yung function mo sa body of Christ. So kailangan alamin natin. Ngayon, kahit naman alam natin yan, kung wala naman tayo interest na makibahagi, hindi rin natin nagampanan yung tungkulin, di ba? Kaya importante po na alam natin saan tayo. And then, kagaya po ng sinabi ni Apostol Pablo sa Ephesians 4 verse 1 onwards, sabi niya, panatilihin niyo yung pagkakaisa, be humble, be gentle. So ibig sabihin po nito, as you develop your spiritual gifts, develop your character as well. Yung author na si Rick Warren, binigyan niya ng pagkakaiba eh. Sabi niya yung spiritual gifts that will determine your ministry, saan ka lalagay. Halimbawa, gift of teaching. So sa teaching ka. Pero sabi niya, tandaan mo, kung anong spiritual gifts ang meron ka, it is through the decision of God. Panginoon ang nagpasya eh. Kung ano yung spiritual gifts, di mo naman hiningi yan, binigay yan sa'yo. Okay? Kaya sabi niya, it's not a sign of maturity, it's a sign that you're a Christian. Ngayon, binigyan niya ng distinction yung fruit of the Spirit. Kasi sabi niya, spiritual gifts, ministry, yung atin namang fruit of the Spirit, it affects character, so it has to do with maturity. So yung dalawa na yon dapat magkasama palagi. Hindi pwedeng puro spiritual gifts lang. In fact, pag binasa niyo ho ang 1 Corinthians, ang tema ho niyan is unity eh.
At ang konteksto kung ba't kailangan ng pagkakaisa, nagsama-sama sila, ginamit nila yung kaloob. Pag binasa mo yung 1 Corinthians 3, nagkampi-kampi na, nagpagalingan na. Ang nangyari ho doon, may magsasabi, kay Pablo ako, tagasunod ako ni Apollos. Nako, ang nangyari ho, sa halip na gawin ang kalooban ng Panginoon, naghanap ng kanya-kanyang mga personalidad na yun ang itatanghal. So mapapansin nyo talagang kahit na spiritual na yung ginagawa, no? Naglilingkod ka na nga, pero napaka-unspiritual nung mga pag-uugali. Kasi bakit? Imagine mo, ginawa mong popularity contest yung ministry. Anong epekto niyan sa gawain ng Panginoon? Ang naging tuon sa halip na ang Diyos ay yung mga taong ginagamit. Kaya nga nirebuke ni Pablo yan eh. Basahin niyo yung 1 Corinthians 3, makikita niyo, sinabi ni Pablo, sino ba ako? Sino ba to si Apollos? Kami mga lingkod lamang na Panginoon na binigyan ng kani-kanyang mga tungkulin at sumusunod. Kung meron man paglago sa aming paglilingkod, ito'y dahil sa pagkilos ng Diyos. Napakaganda nun. He gives credit to God. Na kami, nagtapat lang kami kung ano yung kaloob ginamit namin. Naglingkod lang kami sang-ayon sa kapasidad na binigay ng Panginoon. Alam niyo, napakaganda nun. Gustong-gusto ko yon. Kasi ang pinapaliwanag niya doon, kung magaling man kami sa aming ginagawa, ito'y dahil may kaloob na binigay. So huwag kayong tumingin sa amin. I-appreciate nyo ang Diyos. Luwalhatiin nyo ang Diyos na nagbigay ng mga kakayahang ito. Siya ang dapat papurihan. Siya ang dapat itanghal. Siya ang dapat luwalhatiin. Di ba? Napakaganda pagka ganun, ano? Eh, totoo nga naman, sa maraming pagkakataon, saan ba nagkakasira-sira? Eh dyan, sa pagkuha ng credit. Sino bida? Sinong dahilan? Kaya nga, pag hindi na yan ang issue, eh mas malaki ho ang iuunlad at ilalago ng iglesia. Di po ba? So sana po naging pagpapala sa inyo itong pag-aaral na ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.